Yan oh, ang kapal dun oh. Grabe. <laughs> Narinig na rinig yung tali.
Kaburong bongga sana.
<laughs> Sino yung tali mo?
Luway galo.
Ah, mitura niya ginato yung kaliskis.
Tinamaan nga ba?
Yan na. O yan na, boss, eh. Masibat niya kanyang kaya ka, boss, eh.
Oh.
Yan na.
Bakulaw yan.
Hindi alam ang tatatiran eh.
Mitura niya to.
Ano? Nakatayo sa bangka. Partida, umaandar yung bangka. Pinabaksay.
Eh, may kain itong bota mabit siya mga kumayak ya ka. Eh, manata mituron. Haliyo.
Yaman. Layan man bayat.
Ay, may tanggal yun.
Tanggal ya.
Tama na.
Kasi ito yan, ito yan kasing kaliskis kiti eh.
Yan o. Beme.
Dagol na kaliskis.
Kadagul na.
Tilapia ya kaliskis. Tilapia ba si baling?
Tilapia ya?
Are no?
Kapal daw.
Tung palwal may balas ko itong kapalda. Tung palwal may tan karete kong manipis.
Manipes.
Pangulaw na rin, no?
Mama usita. Yan na, ini marakal na eh.
Si baling lang. Abreme.
Ay, karakal daw, kapal da. Si baling lang makapal.
Si paling lang.
Kapal da rin si baling.
Ito, may tuyo dyan. Ops, ops, ops. Ops, ops.
Hmm? Ba, mamawal yun.
Hap. Talamet.
Ah. Tinamaan. Ayun, oh, laki. Oh, tingnan nyo, naglalato na yung kar.
Balo na ako'y Robin ang poy kong gari kayo ni Minto.
Ba, may kuha yung dory pa. May kuha yung dory.
Nino?
Atin yung dory tanga ito yung mga bangka.
Mangit yan.
Oh, may kakitig yung dory.
Ang tigyo.
Kapin yung Google sa kasat?
Wawapin nyo.
Uy! Kapal dareta nandun. Si baling lang ang pala.
Balo na ako'y Robin Kenny ang po pa'y gari.
Ano?
Yes, sir.
Gugulis siya. Masay loob na yung aking bangka. Kagold na, oh. Common niya.
Iyo, si
Common niya.
Eh, ko.
baling itong.
Ibaling.
Si baling niya. Tulo pa yung common nandun. Alias, si baling yaping.
Ay, dagol na.
Si baling yaping.
Aragol na.
Two minutes na yung video. Kasaka mo, padang ko na eh. Hmm, siya pa may naboy kareti.
Ang ganda ng video no.
Aragol na.
Pangaragula si Maling.
Do-dolphin lo.
Ops siya.
Okay, okay.
Tapos na, idol.
Tama ko yan.
Estimate tatlong kilo. Cut muna natin guys. Ang haba na ng video.
Ito, bossing.
Bubulo yaping yung buntok na. Lato-lato na yan pag mitura niya.
Ayun oh, ayun, ayun oh, nandun. Bupalo ita. May mituran boss eh, tangkarin na. May gilid yun.
Sayang niya, dagul na. Guys, ang lapad oh. Tingnan nyo. Ayun oh, lapad oh. Dagul na buntok. Kabasiyo.
O ito, may kanikwa ko rin tilapia sa wakas.
Yan oh. Hold mo yung video pa. Side me. Ano.
O guys, saglit lang.
Okay oh.
Oh, siya. Yan, tignan nyo guys, oh.
Ang laki.
Nakakuha din ako ng tilapia.
Dapat tas yung mga sibang tinamaan niya. Diyan lang oh. May sunrise pa tayong nakita oh. Yan, nakanga lang sila oh. Tilapia.
Huwag malo nung ibo sa'yo talaga rin kay.
Tapos maya-maya. Yan nga papaputok na ako. Tayo na yung gulod na. Ingulod tayo no.
Oo, basta barrel kalawin mo nga mo.
Masalawa ipay boss eh.
Oh.
Ah, bada lang kepa. Pag may tura niya, ako ba no, ay mapakalintali ko.
Ako nga ito kaya sabi ko nga, barrel akong dati mo.
Lupa yung bakulaw na bakulaw ni tilapia ini.
Pero niya,
Wah, lupa yung bakulaw na bakulaw ni. Hindi man kabit si baling, len me.
paretang ka rin ako, boss, eh. Chulapin ka rin ako, sila mulo. Yo. Nandito nga yung mga tilapia kahit sa kubo pa rin pala.
Babayat na eh.
Kapal.
Uy, lapad na! Bakulaw yo!
Sige, kaya na yung makapal yung tali mo ngayon.
Ay, may puto yo.
Aro.
Da, lapad na. Di nga duwang kilo, tinya.
Kaya mo na yung talagang
Sayang na na. Dagul ng tilapia guys. May puto yan, maka-video ya pa mo. Daplisan niya ito.